Hello, good morning. Good morning po mga kaigan. Punta tayo sa bahay. Update tayo. Ngayon, ginagawa po yung grills ng hagdan. Ayan, ayan si Jepoy. Bibili po ng tubular. More Jepoy. <laughs> More Jepoy. Yan. Hello mga kaigan. Tayo muna ang magba-vlog for today pa. Dahil busy si Jepoy, tulungan natin. Mag-vlog tayo. Update tayo sa bahay. Ayan na po siya. Nilagyan na po siya ng ganito. Ayan. Po siya. Ayan, may grills na po. Ayan. Ayan. Tapos tayo ay magpipintura ng kaunti. Ng mga ano kasi kinakalawang na rin. Ito siya. Update, update muna tayo. Wala si Uncle. May gumagawa kasi po dito, tatapusin na niya. Ito yung binili namin metal paring. Ay, ito yung binili namin ano. Kasi kulang siya. Ito, kakalawa, ano, pipinturahan ko po. Napinturahan na ni Jepoy yung iba dito. Kasi nangangalawang, kailangan na siyang pinturahan. Ayan. Ito na lang pala. Malapit na matapos. Ito siya. Utay-utay. Hanggang sa matapos. Pag hindi inutay-utay, hindi matatapos.
Maaga pa naman po, alas 8 pa lang. May manok na. Yan mga kaigan, ayan, nagtimpla tayo ng ano, nagtimpla tayo nito para pang lagay dito. Kailangan na natin talaga siyang pinturahan kasi pag hindi siya pininturahan, hindi siya nilagyan ay mag-aano, magkakalawang. So, kailangan na po. 2 days kasi pong mawawala sila Jepoy, hindi na maasikaso. Kaya tulungan na lang natin. Kasi yan pong mga ano, yung mga pinagweldingan. Ayan, tulad na nakakalawang po, nangalawang siya. Kaya kailangan po siyang ano. Tanggal yung kalawang niya. Kasi tingnan niyo po. Ayan. Daming kalawang, oh. Yun. Ayan, kailangan makalawangan.
Kinakabit po yung ano. Yung welding ni Uncle. Pinipix ng ayos po. Tapos yun, hanggang tayo naman. Ito. Pipintura. Lalagay ng na po dito para hindi kalawangin yan. Di ba? Kanina puro kalawang. Ayan. Wala na. Yun po siya. Lalagay siya ng ano. Position natin. Ayan, mga kaigan, magtitimpla ulit tayo. Naubos na eh. Ayan. Yun na, wala na siyang mga kalawang-kalawang. Konti na lang. Yun na lang. Bandang doon. Konti na lang siya. Ayan, bibili muna tayo ng flat disc. Tapos tapusin ko na are. Tapos para hindi na siya tuluyang mangalawang. Tapusin ko na to. Mabilis lang naman to. Ayan. Ay, mga kaigan, ano na yan. Tapos na tayong bumili. Nagkasama ulit tayo. Ayan, simula na naman tayo ulit. Kasama ko lang si Uncle dito na nagpipintura. Ayan. Si Uncle, nagagano pa rin. Nagagawin pa rin po siya. Ayan.
Dito na naman tayo ulit. Kasi dito meron pa. Ayan. Ayan po, marami pa po dito. Ayan. Kasi ano, delikado po kasi ano, mga ganyan-ganyan. Kalawang po na yan. Kailangan po siyang pinturahan. Lagyan ng ano. Malapit na po. Ayan na. Ang bilis ah. Konti na lang po. Matatapos na. Ayun na lang.
Konti na lang.
Konti na lang. Sa sunod ay palatada na are. Buhay patay! Hindi ako narinig. Ayan. Tapos sa sunod, papaputol ko po yung ano, yung kahoy na are. Para ano, para hindi nakasagabal sa wire na yun, no? Nakasagabal kasi sa wire. Yan, mga alas 10 na po. Maya maya, kakain na tayo, uwi na tayo. Tapos balik na lang ulit tayo. Pero tatapusin ko muna are. Yun. Yun, shout out po. Thank you, thank you sa lahat sa walang sawang suporta. Shout out po, Tito Benji. Shout out po sa lahat. Nandun po nagsarap papa shout out. Yan. Pa shout out, shout out po. Natangan, kaunti na lang po. <laughs> Makakaraos na ako. Ayan po. Diba, at least, natutulungan natin si Jepoy. At sa papel.
Ayan, mga kaigan, kulang ang ating tubular. So, kailangan nating bumili. Kulang ng dalawa. Ayan, si Uncle. Dito na po niya nilalagay yan. Kailangan po ng isa. Kasi kulang po. Nagkakulang siya dun. Bili muna po kayo. Bili muna ako yun. Bili muna po kayo. Dalawang cutting design, Uncle. Ayan siya. Ayan. Uwi muna po ako.
Oo, sige.
<laughs> Tapos natapos ko din itong pinturahan. Natapos ko.
Babalik ka na lang?
Opo. Natapos ko din po siya. Yan, tapos ko siya. Nawala yung mga kalawang-kalawang niya doon. Tapos ko din yan. Ito na yung ginagawa ni Uncle. Dito na siya kinakabit. Ayan siya. Susunod, ito naman yung lalagyan ng pintura.
Sige.
Sige po. Ayan po siya. Yan yung design niya. Yan. Tayo uwi muna at kakain tanghalian. Siya. Sa labas po, okay na yun. Ito.
Siya. Ano, pinturahan na. Hindi kasi iba abot halos. Kaya makikita niyo po, halos wala nang ano, wala na siyang ano, wala na siyang kalawang. Ayan. Uwi muna tayo at magpapakain muna po ako ng mga bata. Dito po tayo ngayon uli. Ayan. Ngayon lang uli nakapunta ng oras na. Kasi katapos ko lang maglaba. Ang laba ko. Ayan, okay na to. Ayos na.
Tignan mo to kung gusto mo na.
Ah, wow. Ito siya. Ay! Sakto lang din ah. Yung uwi, sakto lang din yung ano ko ah. Yung punta ko.
Oo nga, katatapos lang.
Tapos ko lang po mag ano. Ayun mga kaigan, tapos na po. Sa awa ng Diyos, nakatapos na po. Ayan. Ito na po siya, resulta niya. Ito na po siya. Ayan na po siya. Ganda po ng ano, tas pipinturan na lang po ni Jepoy. Ayan. Ito yung babaguhin niya. Okay, madaloy po ng kuryente alis. Ayan po siya. Tayo po yung mag-ano na. Ayan, okay na po siya. Ang binubuksan po kasi dito ang ilaw, lagi po siyang binubuksan ang ilaw. Ayan po, hanggang dito na lang po ang vlog namin. Hanggang dito na lang po ang vlog ni Kabelly Jepoy. Ingat po ang lahat. God bless po.